Kausapin natin si Health Assistant Secretary Dr. Albert Domingo. Dr. Domingo, magandang gabi po.
Magandang gabi po, Sir Aljo, at sa ating lahat ng taga-panood at taga-pakinig.
Opo, Asec, paano po natin malalaman ang pagkakaiba nito pong pertussis o whooping cough sa COVID-19 o hika?
Yeah, yung pertussis, magandang tanong po yun, no? Kasi sa panahon ngayon, maraming mga pwedeng sanhi ang ubo na naririnig natin. Ngunit sa pertussis kasi, yung talagang halak, no, na nakamonitor po kanina, na plain po ninyo, no, yung tunog na para siyang hinihika, pero ang bata ay walang hika. Siguro yung susunod na tanong, eh anong pinagkaiba niya sa hika? Yung hika po kasi karaniwan hindi linalagnat. Ang pertussis ay may lagnat. Meron kasi tayong infeksyon. May kasama ring pagbabara ng ilong, sipon, runny nose ang ating pertussis. At yun po yung mga senyalis na malalaman natin na hindi ito COVID at hindi ito hika.
Okay. Paano po yan, Asec, dahil magsisiuwian na sa kanilang bayan ang marami nating kababayan, lalo na dito sa Metro Manila, palabas ng Metro Manila, pinapayuhan ba natin na magsuot na ng face mask habang bumibiyahe?
Opo, magandang rekomendasyon po nan. Hindi natin siya nire-require, voluntary po, pero napakahusay po na proteksyon ang paggamit ng face mask, lalo na pag tayo ho ay hindi makakaiwas na magkumpul-kumpul kung tayo ay magkakasama, kunyari sa biyahe, sa loob po ng bus, o kaya tayo mag-aantay sa terminal na talagang nakapila ang mga tao.
Okay.
Ito po ay isang ibayong pag-iingat na talaga namang makakatulong sa pagpigil ng paghawa nitong pertussis or whooping cough.
Anong edad po ang karaniwang tinatamaan po nitong sakit na ito, Asec?
Lahat po ng edad ay pwedeng tamaan ng pertussis, no? Although napapansin natin sa ating datos na ang pinaka-kawawa, ang pinaka natatamaan, nahihirapan ng ating kabataan, lalo na yung mga baby, yung mga infants natin, no? And sabihin ko lang rin po, no, na baka mamaya kasi ang ating mga nanay inaantay yung ubo. Sa mga baby, ang nangyayaring simptomas, hindi sila inuubo, ngunit sila ay nangangasul. Kapag sila ay umubo, nag-iiba yung kulay ng bata, nagiging asul siya, nagsacyanosis siya sa tinatawag namin sa medisina. So lahat ng edad ay apektado, pero ang pinakakawawa at kailangan natin protektahan at bakunahan yung mga bata.
Oo. May sapat ba tayong bakuna dito, Asec?
Yes, we do have vaccines. Ang distribution lang po ngayon yung aming inaasikaso sa Department of Health dahil ang ating distribution, nakakita na nga tayo ng 453 na kaso ng pertussis sa unang 10 linggo ng taong ito.
Kamusta?
May mga rehiyon na mas mataas ang kaso, may mga rehiyon sa ating bansa na hindi naman ganun kataas. So ang ginagawa ng DOH ngayon Minumove po natin yung mga bakuna na hawak na natin para dun sa mga mas mataas ang bilang na kailangan bakunahan ay dun tayo nagko-concentrate. At the same time, naka-order na po kami ng mga replacement stocks or additional stocks coming from our vaccine manufacturers para po sa pertussis at hindi lang po yan, pati sa mga ibang sakit tulad ng tigdas o yung mga iba pang vaccine preventable diseases.
Paano yung mga nakatanggap na ng bakuna na kasama sa 5-in-1? Okay lang bang madoble, ASEC?
Tama, okay na okay lang po yun, no, Sir Aljo, no? Yung mga nabakunahan na dati ng 5-in-1, there is no cause for concern para maulit. Ngunit ang aming pong inaabiso, lalo na sa ating mga nakatatanda na nabakunahan, malamang sa malamang kung tayo ay pinanganak noong mga 1980s or older, ay tayo po ay nabakunahan and wag po natin ang agawan yung ating mga kabataan. Importante na sila po. Ngayon, doon naman po sa mga bata na hindi natin sigurado, baka hindi na maalala ni mami or ng nag-aalaga kung ang bata ay nabakunahan, wala po problema kahit maulit yon. So we actually advise, lalo na yung mga 5 years old and below at yung mga talagang sanggol na mabakunahan laban sa pertussis.
Pwede bang antibiotics dito muna, ASEC, habang inaantay pa ang sapat na supply ng bakuna?
Meron pong antibiotics talaga na ginagamit. Actually, kanina nga po nagre-review ako. Alam niyo po ba ang pertussis panahon pa ni Magellan noong 16th century? Nakikita na po yan ng medisina. Pero ang antibiotics na ginagamit natin dapat po nireseta ng doktor. And actually, ang gamutan ng pertussis can run from 7 to 14 days. So mas maganda ho talaga yung prevention na wag na nating antayin na magkaroon tayo ng sakit kasi mahirap din po, no, as narinig nga po natin, iba yung tunog ng ubo, mas mabigat po, mas mahirap yung ubo ng pertussis. Mas maganda mag-ingat yung ating sinabi nga na bakuna, most effective, at yung pagtakip ng mukha or face mask, optional, voluntary, highly recommended, at ang ating paghugas ng kamay at piliin natin yung mga lugar kung kaya na hindi matao at maganda ang daloy ng hangin.
Maliban po sa Lungsod Quezon, saan-saan pa mga lugar sa labas ng Metro Manila, lalo na na inyo pong na-monitor na may mga ganitong kaso pong sakit, itong whooping cough, ASEC?
Opo. Actually, inaantay po natin ang ating mga local government units dahil alinsunod sa ating batas, sila po yung may kapangyarihan at may tungkulin na mag-declare ng mga outbreak. Sa ating po mga kababayan, wag po kayong maaalarma, wag tayong maalarma pag sinabi nating outbreak. Ibig sabihin lamang po nito, nakikita po ng ating mga doktor, nakikita ng ating mga health officers na tumaas ang bilang ng numero ng kaso at sila na ay kumikilos.
Yun po ang ibig sabihin ng outbreak. So we are actually waiting and we are guiding our local government units na monitor po namin na sa gawing Iloilo City, dalawang distrito lamang po, hindi po yung buong syudad, no? Yung ating Iloilo health officers are actually monitoring and proposing to declare an outbreak over there. But we're waiting kasi it will be subject to scientific validation po.
Ano na lang po ang maipapayo ninyo sa ating mga kababayan na nakikinig at nanonood po sa atin ngayon tungkol sa pertussis o itong whooping cough, Doktor?
Opo. Sir Aljo, maraming salamat to at sa ating PTV4 sa Ulat Bayan, sa ating pong lahat ng mga kababayan natin na nakikinig. Pwede po nating ituloy ang ating mga aktibidades, ngunit tayo po ay mag-iingat. Ang atin pong mga bata, mga alaga, mga anak, mga pamangkin, siguraduhin natin bakunado laban sa pertussis. Ang tawag po dun sa bakuna na ginagamit ngayon ng ating gobyerno ay ang pentavalent vaccine. Ito po ay libre at makukuha sa ating mga government health centers nationwide. Kung magkataon po na sa health center ay wala munang stock, huwag po mag-atubili, huwag mag-worry dahil inaatupag na po natin ang mga replacement stocks. Mag-antay lamang po ng anunsyo mula sa local health center kung kailan po magkakaroon. This is already going to happen in the next 1 to 2 months. And para sa pag-iingat, ang pagsuot ng face mask ay voluntary, ngunit highly encouraged. At maghugas po tayo ng kamay at kung kaya natin pumili ng mga lugar na ang daloy ng hangin ay maganda, yun po ang ating puntahan.
Maraming salamat, Health Assistant Secretary Dr. Albert Domingo.